O mga best friend, may napanood naman tayong tutorial kung paano magkabit ng cellphone holder with charger. Madali lang naman eh. Dalawa lang naman yung wire ng charger. Ayan. Yung isa sa supply, yung isa sa ground, body ground, negative. Isa, kakabit natin dito sa may orange accessories galing sa susian. Tapos yung kulay itim natural, lalagay natin sa ground. Isasama na lang natin siya dito. Ito. Ito may mapapansin kayo maliit na wire dito. Ayan, ayan. Ayan sa voltmeter yan eh. Idudugtong na lang natin dyan. Tapos na. So, unahin muna natin kabit to. Paano yun? Nag-iisa lang ako. Umuulan pa. Eh, mama, may dumaan. Kaya, imamagic na lang natin. Ang dami naman dumadaan. Ang dami naman dumadaan. Shoutout sa inyo sa lahat ng dumadaan. <laughs> So, ikakabit lang natin siya dito ng ganito. 1, 2, yun. O, ayan. Nakabit na natin yung pinaka-poste niya. Ngayon, ikakabit naman natin yung pinaka-holder niya. Teka. Mukhang pangit eh. Oh. Parang hindi nakatagilid eh. Hanap natin ibang pwesto. Subukan natin dito. Ayun, dito. Bagay. O, ngayon, kabit naman natin to. O, paano? Wala akong ano, gagano ko na lang. Yo. O, di ba? Mas maganda. Ngayon, kakabit naman natin na yung... So, ito mga best friend. Yung pula, ipinasok natin dito sa may orange na accessory. Tapos, pinalusot natin dito. Tapos, saka na lang natin isusuksok dito sa kabila. No. Meron din nakalinya dito eh. Yung kulay puti naman. Galing naman yan sa ilaw. So, hindi natin yan ang <laughs> topic natin ito ngayon yung charger natin. So, ayan. Pinalusot natin. Saka natin isasalpak ngayon dito. Ipit lang natin. Ayan, oh, pinasok lang natin sa loob. Tapos, itong itim, kakabit na lang natin yan sa body ground. Saglit. So, ayun, mga best friend, oh, na-connect na natin yung ground. Ayun, yung ground. Kasama yung ground nitong ano natin, volt indicator. Tapos, yung ground nitong ating charger, cellphone holder with charger. Ito yung sa accessories. Kaya pagka nag-switch tayo, switch din siya, magcha-charge na siya. Pagka sinwitch natin ganun, magcha-charge, subukan naman natin ngayon. So, ito mga best friend, subukan natin. Nagsaksak tayo ng cable. Tapos nagsaksak tayo ng cellphone. Napakaingay naman, nagsaksak tayo ng cellphone. Subukan natin buksan kung magcha-charge.
Ayun. Ayun, no. Sana ba? Ayun, no. Yung charge, oh. Ayan, eh. Ayun, oh. 2 hours 16 minutes till full charging. Di ba? Nice. Gumagana. Patay muna natin. Baka malobat. Mga best friend, mula na naman. Talagang ayaw talaga akong pagtrabahuin eh. Ayaw ata ako na sinisipag. Teka, kabit na natin tong cowling. Tapos testing uli natin. Okay. So ayun, umuulan pa rin. Testing na natin kung gumagana. Paano kung ngayon papaganahin yan? Opo. Ipindutin ko to. Tapos ito. Ayun oh. Oh, nawala. Ayun oh. Ah, gumagana. Kaso wala siyang switch, ano. Dapat pala nilagyan natin siya ng switch para umano siya. <laughs> Nice. So, yung mga best friend, natapos kinabit na natin yung ating cellphone holder with charger. Ah, ganun lang pala kasimple yun. Kaso pinahirapan tayo ng malakas na ulan. Ang bihira. So, ay lang. Huwag nyo kakalimutan, lagi kong sinasabi at lagi nyong tatandaan. Ride safe, ingat, and God bless. Lakas ng ulan, no?